Isang pinagpalang araw po ng linggo sa inyo mga kapatid at isang pagbati ng manigong bagong taon. At sana po ay pagpalain ng Panginoon ang 2024, sampu na po ang ating pamilya. Ako po si Roel Morales dito po sa Landas ng Pag-asa at samahan po ninyo akong magnilay sa Ebanghelyo natin ngayong araw ng linggo, ang unang linggo ng 2024. Itong linggo po na to ay tinatawag nating Epiphany Sunday o ang araw ng pagpapakita ng Panginoon. Ang kwento po nito ay pamilyar tayo mula sa Mateo, ang pagpapakita ng Panginoon sa tatlong pantas na naghanap sa kaniya mula sa silangan. At mula sa silangan, hawak nila ang pangako ng propetang si Mika, hinanap nila ang maghahari sa Israel at ginabayan sila ng isang tala upang doon sila ay sumamba. Subalit meron pang isang karakter sa Ebanghelyo, ang hari na si Herodes. Ito namang si Herodes, sabi niya, gusto rin niyang makita ang nasa sabsaban. Pero alam ng Panginoon na ang gusto ni Herodes ay hindi upang sumamba, kundi upang ipapatay ang sanggol. Sapagkat sabi nga ng propeta ay ito ang maghahari. Eh siya yung hari, eh di kukunin ang kanyang kapangyarihan. Hindi pwede kay Herodes yun. Napakaganda nating pagnilayan ang dalawang klaseng taong naghahanap sa Panginoon. Una, tayo po ba ay si Herodes o tayo po ba ay ang mga pantas? Tingnan muna natin si Herodes. Si Herodes ang isang taong mayroong naayaw bitawang kapangyarihan. Kapangyarihan na ibinigay sa kanya ng tao lamang. At sa kabila ng pangako ng mga propeta, ayaw niyang maniwala na mayroong makakakuha ng kanyang kapangyarihan. Ano po ba ang hawak-hawak natin ngayon? Sa pagpasok ng bagong taong ito, tayo po ba ay merong sinasandalan maliban sa Panginoon? Maaaring ito ay ang ating yaman, ang ating naipon, ang ating titulo, at sa ibang tao, ito ay ang ating trabaho o ang ating negosyo o ano paman na ating sinasandalan. Akala natin ito ay matatag at ito ay magbibigay sa atin ng katuparan ng ating mga pangarap. Kagaya po ni Herodes, nakasandal siya sa kanyang palasyo at sa kanyang kapangyarihan at ayaw niyang may makaaangkin dito.
Sa kabilang banda, ang mga pantas. Ang mga pantas naman ay naniniwala na kagaya ng sinabi ng propeta, ang sanggol sa sabsaban ay maghahari sa sanglibutan. Mga kapatid, hindi ba yan ang hinihintay natin? Sabi noong Adbyento, ang hinihintay natin ay hindi lamang ang araw ng Pasko. Mahalaga yun, masaya yun. Subalit ang totoong hinihintay natin ngayon sa mga panahong ito ay ang muling pagdating ng ating Panginoon. Excited ba kayo sa muling pagdating ng Panginoon? Ang mga pantas na mula sa silangan, sila ay nagbiyahe ng milya-milya sapagkat alam nila na ang nasa sabsaban ay ang hinihintay na Kristo. Tayo, naghihintay ba tayo sa Kanya? Hindi ba tayo nawawala ng pag-asa? Patuloy ba tayong nakatingin sa tala upang gabayan tayo patungo sa ating Panginoon? Ang mensahe po ng Ebanghelyo ngayon ay nakapaloob sa dalawang bagay. Una, sana po sa mga panahong ito, lalo na sa pagpasok ng bagong taon, ang hanapin natin ay ang totoong hari na siyang makapagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Hindi po yung yaman, hindi po yung titulo, hindi po yung kung ano ang meron tayo. Sabi ng isang tao, gusto kong sumunod sa iyo, sabi niya kay Kristo. Subalit nung hiningi ni Kristo ang kanyang yaman, umalis siyang malungkot. Kaya naman sabi ni Kristo noon, napakahirap para sa mayayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang makaraan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman. Liliwanagin ko lang po, hindi po masama ang mayaman. Subalit kung ang yaman natin, o hindi lang yung yaman ng salapi, ang yaman ng ating trabaho, ng titulo, ng ating kapangyarihan, ng ating otoridad, kung yung yaman na yan ang sandalan natin, sabi ni Kristo, mahihirapan kang sumunod sa akin at makapasok sa kaharian. Bagkus, sabi niya gano'n, hanapin ninyo ako. Sa akin kayo sumandal, sapagkat ako ang makapagbibigay sa inyo ng buhay na walang hanggan. At panghuli, ang tala na sinundan ng mga pantas. Sana po, hindi tayo masilaw sa mga makikinang at maalindog at nakapupukaw ng ating atensyon na ang tawag natin ay mga fake na tala. No? Bagkus po ay tingnan natin ang totoong tala na nagmumula lamang sa Espiritu Santo. Ito ang ating sundan sapagkat ito ang totoo makagagabay sa atin tungo sa Panginoon. Makikita natin ito araw-araw sa ating pananalangin.
Maririnig natin ito sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Makikita natin ito sa mukha ng mga taong nangangailangan at hikahos na ating tinutulungan. At makikita natin at tatanggapin natin ng Panginoon sa ating pagsamba sa araw ng linggo at sa pangungumonya natin at sa ating paninikluhod upang tumanggap ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Isabuhay natin ito at huwag nating tatanggalin ang ating mga mata at ating puso sa tunay na tala na magdadala sa atin sa sabsaban. Sa taong itong 2024, idalangin natin na sana ang landas ng pag-asa ang sundan natin at upang makita at marinig natin lagi ang landas tungo sa Panginoon. Muli po, Roel Morales dito sa Landas ng Pag-asa, bumabati ng isang manigong bagong taon sa lahat. God bless you po.